Ang mga aksidente sa kalsada kung minsan nauuwi sa kamatayan. Kung makaligtas man, pinsala sa ulo at mukha ang karaniwang natatamo ng mga biktima. At upang makabalik sila sa kanilang normal na pamumuhay, kinakailangan nilang sumailalim sa maraming operasyon. Pero paano sila gagaling kung ang materyales na kailangan nila hindi naman nila abot kaya? Yan ang naisolusyonan ng isang teknolohiya mula dito sa Zamboanga City. Sa pangunguna ng Advanced Manufacturing in Medicine, posible na ngayon ang paggawa ng customized skull implant na kalimitang ginagamit sa mga pasyenteng naoperahan o biktima ng malalang road accidents.
So our laboratory, it's an in-hospital laboratory which utilizes 3D printing technology and other advanced modes of manufacturing in using it in our practice, like for medical application.
We are especially thankful to the local government unit who are the main actors and partners of DOST in this initiative called the Smart and Sustainable Being directly in touch with the people in respective force to drive our SSCP efforts to become
So here is a jaw of a patient who has a tumor. If we cut this, the tumor, diba? And then we designed the implant here to ensure that it fits.
food
So once we are happy with this, if it fits, it's okay, then we will print it using this material, which is called your PEEK or polyether ether ketone, which is a biocompatible polymer.
Again, from Department of Science and Technology, daghan kaayong salamat, muchísimas gracias, and welcome to our forum on Smart and Sustainable.
This is a polymer that is very strong. It is usually used in aerospace engineering, and then it has been studied that it can be utilized in surgeries, in implants, in implant manufacturing. So this is what we are currently doing. And
Kung dati, bakal ang karaniwang ginagamit bilang skull replacement, ngayon, biopolymer na, na isang uri ng materyales na di hamak na mas magaan, mas ligtas at mas abot kaya.
one disadvantage of titanium implant, although it's the gold standard, it would take time for you to bend. And then when it gets exposed to extreme temperatures, cold or hot, nagkakaroon siya ng effect, like nagkakaroon ng severe headache yung patient.
Isa pa aniya sa pinakamalaking bentahe nito ay ang mas mababa nitong presyo kung ikukumpara sa mga kaparehong materyales na inaangkat pa sa ibang bansa.
If you compare it to the standard, mas mahal po siya kasi it's custom. But if you compare it to the cost of the same material, tapos customized, tapos kung bibilhin nyo pa po abroad, kasi that's how it goes with yung mga surgeons. Mas mura siya. If you buy it abroad, ang magagastos po is around 300 to 500,000 pesos. Ang price point namin po naman is almost, it's a bit higher than the titanium But it's lesser than the ones kapag customized the same material pag abroad.
Isa lamang ito sa maraming positibong gamit ng 3D printing. Kaya upang mas maisulong pa ang paggamit ng advanced manufacturing technology sa bansa, binuksan ng Department of Science and Technology sa pakikipagtulungan ng Western Mindanao State University ang kauna-unahang Advanced Manufacturing Center sa Zamboanga Peninsula. Ito na ang ika-9 na AMCen facility na binuksan sa bansa. Layunin ng pasilidad na ito na suportahan ang mga pag-aaral at inobasyon sa tulong ng 3D printing.
Kasi ang AMCen, 3D printers yan, 3D printing talaga ang ano yan, ang serbisyo na ino-offer natin. Ang 3D printing kasi pwede kang mag-print ng mga plastic, ceramics, metals, composites. Primary objective talaga magamit sa research and innovation. Kasi nga, ito yung parang feature ng 3D printing, mapapabilis niya maggawa ng prototype. Proof of concept, ganyan. Yun nga, rapid prototyping ang tawag dyan. Pero yung AMCen kami, nag-o-offer din kami ng training.
Ang AdvaMed ay isa lang sa mga exhibit na makikita dito sa Zamboanga City bilang bahagi ng selebrasyon ng Regional Science, Technology and Innovation Week at Handa Pilipinas, Mindanao Leg. Layunin ng event na ito na ipakita sa publiko ang mga makabagong teknolohiya at inobasyong maaaring magamit upang mapabuti ang buhay ng mga Pilipino. Bukas ang RSTW at Handa Pilipinas Mindanao Leg sa publiko mula September 23 to 25, 2025. Mula dito sa Zamboanga City, ako si Desa Maderal, OneDOST4U, Solutions and Opportunities for All.